Guys, welcome to my vlog. Ayan, meron tayong malaking dalag guys. Mas malaki pa sa kamay ko. Oh, diba? As in, ang taba, mas mataba pa sa aking paa. Ay, sa aking ano, binti. Ayan. Ayan guys. Oh, diba? Gagawin nating fish fillet. Ito ay still alive. Oh, diba? Ang laki. Kayang i-cover up yung malaking ano, chopping board. Ayan. Guys, welcome to my vlog. Meron na naman tayong lilinisan dalag guys. Oh. It's really big. Tatlong piraso. Ayan, mas malaki pa sa kamay ko. Oh. Ay, naku, late na naman ako matapos nito. Mga ano siya guys. Siguro 24 inches. Yan oh, mas malaki pa sa paa ko. Hey, <laughs> Tyson! Tyson, oh. Ouch, ouch, ouch. Aray. Yung dalag. Ito na siya. Naka-marinate. Ni-marinate ko to sa ano, sa bawang. Tsaka patis. Tapos garlic powder na rin para mas ano. Yan, tapos konting asin. Tapos igugulong ko siya mamaya sa cornstarch. Tapos ipiprito ko siya ganyan. Charan! Yan guys. Ayan. Oh my God. Ayan, ready na. Konti na lang. Ayan na. Tapos, magmamash naman ako ng sweet potato and potato para sa aming dinner. Ayan, orang puti style muna ngayon ang dinner natin. Ayan. Ito na yung dalag. Ginawa kong fish fillet. Ni-slice ko na siya ng maliit, ng ganyan. Tapos, naka-marinate yan kanina. Tapos, nilagyan ko ng cornstarch.